Dito po tayo sa pwesto ng aking mabait na at magandang kaibigan. Yan, si Ma'am Dory. Alamin natin yung presyo ng kanyang mais, okra, ah, patolang kinis, talong, sitaw, at sili. Good morning, my friend, my bestie, Dory Matias from Santa Rosa, ang kaibigan ng aking idol na si... Ayan, ayan. Yun, kamay-kamay daw, sabi ni Pepe, si Pepe. Ah, Bessie, anong talong to, Bessie? Anong talong to? Fortuner, yan, kagaganda ng Fortuner ni Bessie ko. Magkano yung asking price mo ng Fortuner?
Five.
two five. Eh, yung mais, ano ba yung dilaw puti?
Dilaw.
Dilaw, magkano si dilaw? twenty. Eh, yung okra natin? Okra.
Sixty-five.
Yan, okra natin sixty-five, kahapon seventy yan. Natanong ko kay Ate Santa yan. Kaya sa nagtatanong, na-update ko po yung okra. Eh, yung ano natin, itong ano, ano sitaw to?
Magara.
Ha?
Magara.
Magara?
Magara.
Talaga may magara. Magkano yung magara?
Nakuha na. Nakuha na.
Magkano yung magara?
Magara. One four.
one four. Ito, yung green. Yung green.
One six.
one six ano yan? Ah, for ano?
Long yard.
Long yarn. Eh, yung ano natin, siling panigang.
Five hundred.
five hundred. Sa patolang kinis?
Trenta.
thirty. Ayan, maraming salamat. Isa po sa aking naunang kaibigan dito sa Box. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating mga kapwa Cabanatueños, magandang araw po sa inyo and welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang araw-araw nag-update ng mga sariwang gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February, oh March one. March one na pala ngayon. At araw po ng Biyernes at isang araw na naman, ang mainit na araw ang gagawin pag-update ng mga sariwang gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija. Samahan niyo po ulit ako magtanong sa mga kasamahan, kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay dito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Please don't forget to subscribe. Sana po nakasubscribe po tayo para alam po natin ang presyo ng mga gulay wholesale by bundle araw-araw. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po at samahan niyo na po ako magtanong ng mga presyo sa ating mga sakadora, sakadoro. Nakita kong patolang palikpik. Oh. Idol, magkano yung patolang palikpik?
Ay, asking namin thirty, pero wala
thirty. Ayan. Ayan na. Nakapokus na po siya. Ayan. Ayan po ang pinakamagandang sakadora dito. Lalaban ko po yan. Guarantee po, one hundred percent. Ayan.
Baka may magwelda.
Ay, may, may nagsabi, ah, kamukha mo raw si, ano, si Lotus Key.
Ayan.
Ayan. Dito kay ano, kay Ami. Ang lalaki. Ito yung uh, talbos yata. Tingala ba to? Magkano yung asking price ng ano natin? seventy, eh no? Talbos ng sili. Ayan po. seventy. Yan. Ito, tanungin natin kay Ate Abel ang kanyang magagandang kamatis. Yan o, berde-berde, may pulang-pula din. Yan. Ang dami. Ate Abel, saan galing itong magaganda mong kamatis?
Ano po, magsalisi.
Ah, sa Alicia Ahen. Yan.
Haen, ayo, haen.
<clears throat> Magkano po ngayon asking price?
Naku po, twenty po. Ang, ang kuha lang daw nila fifteen.
Ayan.
Hindi ko pa po mabigay.
Ang turing nyo ngayon, twenty.
twenty.
Ngayon, tatawaran ka na naman tiyak yan, panigurado ng fifteen.
fifteen nga po tawad ni Risa.
Yan. Ayan, oh, yan na. Ang tawag sa kanya, fifteen. twenty po ang kamatis. Yan po, ang tinatanong po natin yung mga asking price. Yan, naririnig niyo po. Inuulit ko lang po ang kanilang sinasabi. Maraming salamat.
Ganun lang daw ang kuha nila, fifteen. Hindi ako pa magbigay.
fifteen lang. Okay, salamat.
Thank you po.
Pero di mo binigay.
Hindi pa po, eh, makikiramdam pa.
Oh. Makikiramdam muna.
Opo. Pag talagang ganun, bibigyan natin.
Okay. Okay.
Sige po, thank you.
Thank you din. Dito po sa pwesto ni Isko, may nakita tayong maraming papaya. Isko, magkano yung papaya mo ngayon? Asking price.
Dosi,
Dosi. Dosi, isang kilo, one hundred twenty, isang bundle.
twenty, bundle.
Yan. Ano ang palaya to?
Ah, Galaxy. Ay, Galaxy yung Lisa, seventy-five asking.
Magkano? Magkano yung Galaxy natin ngayon? Ano ba ito, mistisa? Oh, seventy-five ang asking. Yan. Salamat.
Okay.
Ere, sampalok ni Madam. Madam, yung kano yung sampalok mo?
twenty po.
twenty? Yan.
two hundred.
twenty. Kaganda ng kanyang sampalok. two hundred. Saan ba galing sampalok mo?
Ano po? Dito lang ho sa Caranglan.
Caranglan, Nueva Ecija. Maraming salamat. Nakapula tayo ngayon. Mukhang in love ka.
Uh, dito kay Aldrin. Kagaganda ng okra. Good morning, Boss Aldrin. Kagaganda ng okra mo. Ayan, oh. Saan ba galing yan?
Sa Aliaga po.
Aliaga, magkano ang asking price ngayon?
seventy po asking.
Oh, seventy ang asking ng kanyang okra. Isa sa pogi natin sa Kadoro dito sa ating baksakan. Eh, kanino yung ano, pipinong bakla?
Lagak lang po.
Ah, okay. Lagak.
Ito tayo patola.
Dito tayo kay Ate Juliet. Kasama niya si Jackie. Ang aking isa sa mga paboritong magandang sakadora dito. Hindi lang maganda, mabait pa.
Patola? Nakuha na na eh.
Magkano patola natin palikpik ngayon, Jackie, asking price?
thirty-eight lang po nakatatuloy.
Oh, thirty-eight kapong, forty na. Ngayon, thirty-eight.
Natuloy na po.
Oh. Natuloy na. Ayun na po yung presyo. Eh, sa kamatis natin.
Yan po, eighteen lang po kami nag-alis.
eighteen, bumaba ang bigla yung kamatis talaga.
Opo. Kanina pong umaga, twenty, ngayon eighteen na.
Etong eighteen. Etong ano natin, sibuyas.
Ere po, two fifty lang po dito.
Oh, mura din yung local na sibuyas. Ay, yung pipinong bakla.
Ayan po, forty na tuloy yun. Yan ang mataas.
forty na tuloy. Eh, yung ano natin, Taiwan.
Taiwan po, kanina pong umaga, sixty. Eto, wala pang tawad.
sixty. Wala pang tawad. Etong ano natin, Sultan.
Ala na patola, Jackie.
Ito ang Sultan, eighty lang pala nalala.
eighty, ano?
Kata-Arlene na yung tatlo.
Busy-busy sila. Huwag po kayo magsiksikan. Maraming silang supply na gulay. Magbigayan po tayo. Salamat, ah, Madam Jackie, Madam Juliet. Nasaan si ano, yung kaibigan mo?
Ala po, tinatanghali po yun eh.
Tinatangali, oh.
Tanghali kasi dumarating gulay niya.
Ganun ba? Ah, okay. Okay, salamat. Pumapayat ka na. Pumapayat ka na.
Arlene na to.
Dito, may nakita tayong pechay kay ano, kila Jane.
Tutusin ko ba dito?
Pechay pati murado. Jane, magkano yung murado ang talong mo?
Eh, nag-ask ng ano, one fifty.
one fifty, yan. one hundred fifty isang bundle, ano. Etong pechay.
one twenty po.
one twenty, napakamura ng pechay, ano. Okay, salamat, salamat, Madam Jane. Dito, sumama tayo sa maritesa nila. Tanong natin yung ano, luyang maganda, good na good. Mga madam, magkano po yung luya natin magandang magandang kasing ganda nyo po? fifty-eight, may butal pang eight, no? fifty-eight, yan, no? Eh, yung galyang natin na ganito, four hundred pieces. Sa sampalok mo, madam, magkano? eighteen. Kaganda naman ang lipstick ni madam, oh. Talagang pantay na pantay ang pagkalagay. Smiling face. Pakita mo naman.
Asan yung maliliit mong gabi? Maliliit. Mamaya!
Ay, kaganda ng ano ni Nori, talong, oh. Nori, anong talong yan?
Maganda talong. Mucho Calypso!
Mucho Calixto. Magkano ngayon asking, magkano asking price mo ngayon?
Maitim. Ah, sabi ko thirty.
Oh.
twenty-eight.
two eight.
Eh, sa Ate Dory, ang tawad.
two five. Yan, kung magaling kayong tumawad.
Ibibigay niya yan.
Kayang-kayang ibigay ng sakadora yan. Ito yung masarap yan eh, yung torta yan.
Torta. Dahil maragol.
Yo, ganun sana.
Out.
O, ayan.
May shoutout ka ba? Magsalita ka naman.
Yung mga kagulay natin, shout.
Shout out sa magagandang tindera.
Ayan. Shout out daw sa magaganda. Pati sa mga magagandang mamimili. Ayan, ayan. Salamat po.
Papanoorin ka na mamaya niya.
Faktura.
Ayan.
Pinapanood ka niya.
Ay, ka, taga saan po ba, sir, kayo?
San Leonardo ah.
Oh, mga kagulay natin sa Salinas. Sir, ang pangalan niyo, sir?
Larry.
La, Sir Larry and si Madam Dory, Sir Larry and Madam Dory. Yan. Dati nanonood lang sila. Ngayon, mamaya mapapanood nila yung sarili nila.
Mapapanood na nila yung sarili niyo mamaya.
Ah, yan. Medyo hindi ko pa maku makun dahil against the light eh, para makita. Ayan. Ayan. Kitang-kita. Salamat po, Madam Sir, sa pamimili dating baksakan. Ayan.
Ah, happy lang.
Wala yung idol ko dito. Sige, yan. Yeah. Sige, suot mo muna at ma- ba makita ko yung maganda mong katawan. Yan.
Makikita, ma- ma-discover pa ako.
Ito si Madam, kanina nagmerienda, nag-almusal, ngayon merienda na naman. Kaya medyo diet siya, medyo na pumapayat.
Kita mo ebidensya, diet na diet na po.
Oh, napan napansin ko, Madam, medyo ang laki ng nabawas sa timbang mo.
Putok na putok na po yung damit.
Ayan. Pumayat, yan ah. Oh, ayan. Ah, Boss Idol, sir, magkano ngayon yung repolyo natin?
Pumayat pa ba yan?
two fifty na lang po.
two hundred fifty. Yan, oh, kagaganda ng repolyo. Sa sayote natin,
Kahit eighteen po, kaya yan.
eighteen, kayang-kaya. Doon sa cauliflower natin, thirty-five.
thirty-five.
Yan. Ah, ano pa sila? Duet pa sila. Eh, yung ano, yung ano, yan, yung beans.
Sa beans, fifty po hanggang forty-five.
fifty hanggang forty-five sa patatas.
Tapos po, eight eighty.
eight eighty, may butal pang eighty. Yan. Madam, yung sa ano natin, pechay Baguio.
Kay Baguio po, twenty-five.
twenty-five. Sa labanos natin, madam.
Labanos po, twenty-five din.
Eh, hindi ko na tumanggal.
twenty-five. At sa ating ano, carrots.
nine fifty, ang buwang ginto.
Yan. Madam, baka naman makakuha ng tip ang ating mga manonood. Ano ba ang sekreto natin sa pampapayat? Ang laki na nabawas sa timbang mo, yo. Yan.
Kumain po ng kumain.
Kumain ka ng kumain, ganon. Yeah.
Kumain na kumain at uminom ng gin, bilog.
Ah. Kasi dati napuna ko medyo chubby si madam, ngayon medyo yata nag naglulose yung weight, eh, oh. Yan, oh.
Pansway ka na ngayon.
Oh. Yan. Yan na, kung gusto niyo pumayat, medyo kakain lang kaya tatawa lang lang tatawa. Ayan. Ayan. Ayun, gano'n, may inom ng kalamansi. Ayun pala.
O, si Juice po, ang sikreto.
Oh.
Sa, ano, si Juice, Pyra.
Nasa juice daw ang ano, sekreto. Maraming salamat, sir, madam. Sa isang update ulit, titignan natin ha, kung malaki ang maibabawas.
Malaki po. Malaki ba idadagdag?
Thank you, sir. Thank you.
Kayabang naman ni Madam Lani, oh. Ang daming singkamas, no?
Ay, yabang. Ay, yabang ni Madam Lani. Ang daming singkamas, oh. Magkano po isang big piece natin ng singkamas? one twenty. Yan, oh. Isang ganito, one twenty. Ay, bigat. Isang ganito ba? Oh, one twenty. Napakalaki. Eh, yung ano natin, yung panggulay, two sixty per kilo. Kasi ito, pampapak to eh. Masarap ipapak. Ako, sinasawsaw ko to sa bagong. Ilalagay ko muna sa ref din, bagong. Okay na yan, nagkatalo na. Ito naman sa mga, uh, ano, sa lumpiang gulay. Yan. Ayan po. Medyo gumaganda yung kutis niya. Yung kutis niya kasi puti na ng singkamas. Ayan, may, may mga sek-, may sikreto yung mga sakadora dito si Madam doon. Pumapaya. Ito naman yung kutis. Gumaganda yung pisngi niya. Gumaganda. Salamat, Madam Lani. Ito, may nadaanan tayong kamoteng ube. Magkano pong ube ngayon? Oh, two hundred fifty per bundle. Eh, ito Taiwan.
Pareho din po.
two hundred fifty, ano? Eh, yung maliit natin.
Ayan po, medium, one eighty.
one eighty. Maraming salamat po, madam. Ayan na, magkakatabi lang sila. Singkamas, kay Madam Lani, kamote. Ayun, sa Gulay Baguio. Dito lang po yan sa may exit. Ito yung kalabasa ni Madam Ara. Mukhang bagong dating yung mga kalabasa niya. Madam Ara, mukhang berdeng-berde yung mga kalabasa mo. Ang gaganda. Magkano nga yung asking price?
Disisiyete po, disiyotso.
labing-siyete, eighteen. Ayan, nagluluto pa yun. Ano ba yung ulam o ulam?
Ulam po.
No? Saan galing yung kalabasa mo?
Sa pier po.
Sa Pier. O, tawid dagat. Eh, sir, napakagandang babae naman yung nag-ano mo, na pedicure.
Ay, oo. Nag-iisang magandang babae, nag-iisang ako dito sa
Oo. Oo, artistahin ng dating ano?
Ha?
Artistahin ng dating ano?
Oo, artistahin pang rega.
Madam, magkano po yung pa-pedicure natin? Ay, yan talaga. <laughs> Sayang. Okay. Wag lang mamamarder, sir, ano?
Ah, wag na. Ay, wag, wag na wag.
Oo.
Ah, walang bayad.
Wag na wag. Walang bayad. <laughs> Pag na-murder pala, ano? Ay, okay, salamat. Pagbutihan mo. Medyo napakainit po ng panahon, kaya napadaan lang po ako dito sa pinakamalaking lutuan, ah, kainan ng mga sakadora dito. Yan, dito kay madam mo. Ito po. Kung nagugutom po kayo, nasa exit lang po yung kanyang pwesto kay Madam Donya. Yan. Ito po yung V I P niya. V I P, ito yung uh, ordinary place niya. Araw-araw, marami nakakumakain dito. Ano? Nakakailang kilong bigas ka?
Ano, mga nasa thirty kilos.
Oh, thirty kilos, biro nyo, thirty kilos.
Opo.
Oh. Kaya mayaman na po ito. Bigla na lang mababalitaan yun. May isang mayaman, yumaman dahil sa luto niyang masasarap. Ilang klaseng lutong niluluto mo araw-araw?
Walo? Ikaw ba nagluluto?
Kami po mag-asawa.
Oh, sila mag-asawa, yon. Okay, maraming salamat po, Madam Donya. Yan, nasa dito kay Ate Nene, may nakita kong bayabas. Bayabas, Sophia, pati sigarilyas, okra.
Nako, Aisa. Ano po ba, dalawang digit yung partner? Oo, oh, yeah.
Eh, kaganda ni Ate Nene. Ate Nene, good morning. Magkano yung bayabas mo ngayon per kilo?
Eh, fifty asking.
fifty. Napakamura na ng bayabas.
Ano, ano, Aisa?
Ayan. Ito, okra, gagaganda. Yung okra natin,
sixty-five
sixty-five.
Ay!
Yung sigarilyas mo, Ate Nene.
Naku po, sayang naman. Di ako binigyan ni
Busy.
Oh, sigarilyas mo, busy daw.
Pogi ng ano.
Si, sigar, ikaw na nga.
forty.
Sorry. Busy, busy yun.
forty asking.
forty.
Hoy, Len, napakarami ko akong
Sophia, yung kalabasa.
thirty po.
siyete.
thirty. At yung sultan natin.
Ang pamigay ni Pogi,
thirty po.
thirty.
Ano ba yung labas?
Itong kamatis, nagmura na, no? Magkano na?
twenty po.
Yan na, naging twenty na po yung kamatis. Murang-mura, pero napakaganda ng mga kamatis, oh.
thirty-tres.
Mura.
Kaya ako rin yung siyete.
Kala, alos kalahati po nagtagpas. Yan na.
Na lang sinapunta na yung bayabas namin. Ano?
Ano ba ito? Ma, ano, munggong, ano, labo?
Munggong labuyan seven hundred sa bar sa sampung kilo.
Magkano yung ganyan? ten kilo, seven hundred seventy per kilo. Ay, yung sampalok natin, tarumindo.
Sampalok, three hundred.
three hundred. Yan, maraming salamat. Dito po sa pwesto ni Ate Santa, may dumadating na mga good na good na kalamansi. Ano? Amoy na amoy na kalamansi. Ang ganda ng kalamansi. Kapogi pa ng nag, ano, kakamado. Saan ba galing yung kalamansi? Saan barangay?
Kumunal po.
O, kumuna. Dito lang po sa amin sa Cabanatuan City.
Magkano yung dalawang kilo mo na to?
Alamin po natin yung asking price kay, ano, kay Madam Elaine. Ayun o. Ikausap, sandali lang po. Ayan po, one one, good na good. Galing po sa barangay Komunal. one one po, isang burike. Bali po, thirty kilos yan. Dito sa aking best friend, may nakita akong sitaw na turo. Alamin natin yung presyo ng sitaw na turo. Best friend, magkano yung ano, sitaw na turo natin ngayon? Sitaw na turo.
Best friend. Ito na turo, seventy.
O, seventy, walang pagbabago, ganun pa rin ang presyo. Ayan, o. Yan, sa best friend ko yan, ha, dito kay, ano, kay best friend Ambet.
O, Jason daw.
Siyempre po, pag pag-uusapan natin yung special good na good na siling sultan, dito lang po yan sa aking idol. Ito po yung idol ko na babaeng sakadora, si Madam Lenlen. Madam Lenlen, magkano yung sultan natin ngayon? Asking price, one four.
Po.
Yeah. Eh, yung Taiwan natin.
sixty fifty po. May dalang presyo.
Oh. Tingnan mo naman yung kamatis niya, sandamakmak oh. Saan galing yung kamatis mo?
Uy, Mario!
Saan galing yung kamatis mo?
Bongabon po lahat.
Magkano yan?
May fifteen po, may seventeen.
Oh, napakamura ng kamatis mo.
Mura na po.
Yan.
Bumaba.
Yan na, may fifteen, seventeen asking price. Yan. Okay. Salamat, idol. Ayaw niya magpakuha. Eh, ano siya, shy type siya sa video. Pinipigilan ko lang yung kamay. Ayan o. Ayan o. Ito, kay Ate Bunso. Magaganda naman yung patola niya. Patola niyang kinis, oh. Ate Bunso, magkano yung patolang kinis natin ngayon? thirty-five. Ah, salamat. Asking price lang yun, thirty-five. Wala pa po tayong makitang ano, uh, papayang dilaw o hinog.
Jenny, walang oil.
Ang daming kalamansi, oh, one one. Asking price lang po yun, ha, yung tinatanong natin na. Kung nakikita niyo sa ating caption, asking price o touring ng mga gulay ng mga sakadora. Yan, dito meron tayong mais na puti kay Madam Tony sa pinakamagandang sakadora dito. Madam Tony, magkano yung mais natin puti? Ano, artistahin talaga ang dating. Napakaganda. Talagang pang-model. Yan. Magkano yung Taiwan mo? five five fifty-five. Salamat, Madam. Napakaganda. Maganda na yan. Ha? Kamukha siya nung gumanap. Sino ba yan? Si Arlene? Arlene Budol ba yan? Yan. Ka.
Ah, ganon?
Mas maganda ka doon. Yung tangkad, kuha mo. Yung puti, kuha mo. Ayan. Namimigay niya ng tsinelas. Oh, binigyan niya ng tsinelas yung ano.
Sa'yo na yan.
Pag, pag kaya kabila, mamimigay ka na lang.
Pamimigay ko na lang, sir.
Yan.
Ayaw akong bilan eh. Pamimigay ko na lang sa kapwa ko mahirap.
Ayan. Ayan. Ah, ito, ito naman kasi, ito naman kasi maganda na mayaman pa.
Ah, eh, total maganda na to.
Kaya kailangan bumili yan, no?
Meron naman eh. Ah, yes.
Oh, ayan, oh.
Naka-vlog tayo, boy.
Bagay sa iyo. Oh, ayan, oh. Maganda. Maganda. Bilhin mo na.
one hundred pesos lang po ayaw pagbilan.
Na, napakabarat.
Napakaganda!
Barat. Ayun nga lang, magandang barat.
Ha?
Ayan, nalimutan ko kapong kay Sir Dacumos. Sa mani, tanong natin kung may binhi, ano. Alamin muna natin presyo ng mani kay Sir Ed. Sir Ed, magkano ngayon yung isang kilo nating mani?
Ngayon, seventy-five, seventy. seventy bandila natin yan.
seventy-five, seventy, seventy bandelan. Sir Ed, may nagtatanong lang eh. Meron bang ano? Meron ba nabibiling binhi? Magkano ba yung binhi?
Ah, binhi, meron din.
Ayan.
Same price din siya.
Ah, magkano?
Same price, pero meron tayong mga pambinhi.
Ah, magkano?
Um, bigyan natin one, pag, pag one nine.
one nine, ilang ano yun? Ah, isang sako?
twenty-eight kilos, oh, isang sako.
twenty, yan, oh, yan. Okay. Eh, si Madam bumili. Madam, ilalaga nyo yan?
Yes, dadalhin ko sa sabungan, papakain ko sa mga sabungerong guwapo.
Ayun, ganun sa abangan.
Mga mababait ang babala ko.
O, mga sabongero, abangan nyo siya.
Sa mga sabungero, si Rosing ako, kakain ko ng mani.
Eh, ayan. <laughs>
Masarap, pinili ko pa isa-isa.
Ayun.
Tinan mo, pinili ko isa-isa.
Oh, ang ganda.
Si Aling Roseng na mabait, na mapagmahal.
Hmm. Oh, Aling Oseng na magmamani. Ayun.
Mabait, hindi, si Roseng nagtitinda sa sabungan.
Ah, si Roseng sa sabungan. Dito sa sa Silete.
Oh, ako, lahat ng sabungan pinupuntahan ko.
Ah, lahat ng sabungan yan.
Oh, ako ang pinakamabait.
Abangan niyo po. Abangan niyo po siya dyan sa pagtitinda ng mani.
Ako ang pinakamabait na sabong na tindera.
Ayan. Okay.
Ayun na lang sabungan.
Magkano yung beret natin?
Meron natin, one fifty, pero yung ganyang klase natin ngayon, yan, one twenty, one hundred lang yan.
Yan, ah. Yan, uulitin ko po ulit. Ito pala, binito. Ganito, ganito ba tinatanim nila?
Ah, yan. Yan yung mga
Ayan, uh, Sir Dacumos, ito pala. Uh, binhi, magkano uli?
one nine na bin, pambini natin.
Ayan.
Pula.
Ayan, ganyan pala. one nine, isang, ano yung isang sako.
Isang sako.
Ilang kilo yan?
twenty-eight.
twenty-eight. Eh, kung per kilo niya, kakabili din.
Per kilo pe pwede rin. Bibigyan natin ng sa seventy.
Magkano? O, seventy ay, sa, sa nagtatanong po ng ano, maning binhi. Yan po. Sorry po, nalimutan ko <laughs> itanong kahapon. Yan. Ayan po, ngayon, bumawi tayo. Salamat. Yan pong ano, uh, binhi ngayon. Araw-araw naman meron yan, ano.
Araw-araw na meron.
Okay. Ayan po, ang pwesto po ni, ano, ni Ed, sa ano lang po, entrance. Dito naman kay Ate Mirna, gaganda lang mga ano niya.
Ayan, gaganda ng ampalaya.
Ang pala, ano yan, sit, ano yung mistisa.
Mistisa.
Magkano ba yung asking price?
Asking price yan, seventy-five, seventy, seventy.
seventy-five seventy. Ayan, no? Kagaganda ng mistisang ampalaya ni Ate Mirna. Ayan, busy-busy. Hindi tayo makapunta dahil punong-puno ng kalaba, ng ampalaya ang kanyang pwesto. Sa upo, tanong natin. Kung, Sir, balag ba yung upo mo, ano, gapang?
Ano yan, balag yan, kaya lang. Medyo magasgas.
Ah, magkano po yung asking price?
Ano, nabili yan, twenty.
twenty, napakamura. twenty po.
Nabili na po yan, ere lang po segunda.
twenty lang po, oh. Balag.
Baka kala twenty pesos na, two hundred sa bundle.
Hindi, twenty isang kilo, two hundred per bundle. Yan.
Oh.
Talbos, sixty.
O, talbos ng ampalaya, sixty.
Kuya, may papaya pa? Ano na lang, tatlo.
Hindi ko pa natatanong yung bonite. Machete, magkano yung bonito?
Bonito po, sixty.
sixty, bumaba.
Bumaba po.
Itong upo, ano to?
Um, balag, balag po yan.
Balag, gapang. Magkano yan?
twenty-five.
Mura lang. Itong ano, ampalaya, sixty isa.
Ampalaya po, uh, hiningi po natin seventy.
seventy. Yan. Ang, ang aking kabarangay ito. Salamat, Machete. Diyan, anong talong yan?
Ah, mucho po, mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
three hundred lang po, three hundred.
three hundred. Napakamura. Mucho. Yan, dito yan kay ano, kay Madam Christie Serente. Muli po, ayan mga kapalengke, mga kagulay, mga ka-farmers, and aking mga kapwa kabanatueños, ang ating asking price update ngayong araw po ng Biyernes dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Pag mangangalakal po kayo dito, magdala po tayo ng payong at huwag kaligtaan uminom ng maraming tubig. See you again po tomorrow sa ating next update. Bye-bye, ingat po, and God bless us all.